Never ako magbibigay ng contribution sa PAGIBIG M P two, kinukurakot lang naman. Ikaw bahala, girl, decision mo naman yan. Pero ano ba yung mga instances na, alam mo yun, ititigil mo na yung contribution mo dyan or instances na hindi mo na i-consider si PAGIBIG M P two as your options? Number one, kapag kailangan mo ng high liquidity. Since, alam mo yun, may five years na lock-in period to para makuha mo yung interest or dividends na tinatawag. Number two, kung may high interest debt ka, may malaki kang utang na, alam mo yun, malakas tumubo. Kasi mas magiging maganda sa financial situation mo na magbayad mo na ng utang kaysa mag-invest dito sa PAGIBIG M P two. Number three, hindi para sa'yo ang PAGIBIG M P two if naghahanap ka ng investment na may malaking kita o higher return. Example, experienced investor ka naman, uh, matalino ka pagdating sa mga investment, or may alam ka na business na magpapalago ng pera na mas malaki kaysa dito sa M P two. Example, stock market, REITs, mutual funds, U I T F, or gusto mo individual stocks, money market fund, o kung ano-ano pang mga alam mo, eh di dun ka. Pang-apat, siguro kung wala kang emergency fund, kulang, syempre ipunin mo muna yun. So, ang point, hanapin mo yung best investment na mag-fit para sa'yo.